Kamusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa Filipino Chill Recap. At ngayon, pag-uusapan natin ang sci-fi drama film na tinatawag na Rise of the Planet of the Apes. Maghanda na kayo dahil sa mga spoilers na darating. Isang grupo ng mga chimpanzee ang tahimik na naglalakad sa makapal na gubat. Huminto ang alpha chimp at tumangala nang biglang magliparan ang mga ibon. Biglang lumitaw ang mga mangangaso at nagsimulang habulin sila. Isang chimpanzee ang muntik nang makatakas pero nahuli rin at inilagay sa isang bakal na kahon. Sa takot, tumingin lang ang chimp sa maliit na butas ng kahon at pinanood ang pamilyang naiwan niya. Makalipas ang ilang panahon, masayang pinanood nina Dr. Will Rodman at Robert Franklin ang parehong chimpanzee, na tinawag nilang Bright Eyes, habang nilulutas nito ang isang intelligence puzzle. Agad itong ibinalita ni Will sa kanyang boss na si Steven Jacobs. Sinabi ni Will na patunay ito na matagumpay ang virus na 5 taon na niyang ginagawa, ang ALZ-112. Humingi siya ng pahintulot para simulan ang human trials, kaya inutusan siya ni Steven na ipresenta ang proyekto sa board para maaprubahan. Ipinakita ni Will sa board ang kanilang research. Ipinaliwanag niya na dati, hindi masolusyonan ng chimp ang Lucas Tower Puzzle, pero matapos siyang bigyan ng ALZ-112, isang gene therapy na tumutulong sa utak na magpagaling ng sarili, bigla na lang itong naging matalino. Iminungkahi ni Will na maaaring ito ang lunas sa Alzheimer's. Sa laboratorio, inihahanda ng isang caretaker si Bright Eyes para sa presentation pero bigla itong naging agresibo. Sinubukan ni Franklin na paamuhin siya gamit ang paborito niyang inumin, pero nagalit ito ng pakawalan mula sa hola. Sa halip na umatake, sinubukan ni Bright Eyes na bumalik sa hola niya. Pero nang makita niya ang tranquilizer gun ni Franklin, bigla siyang tumakbo. Habang nagsasalita si Will sa harap ng board tungkol sa side effect ng ALZ-112, ang berdeng mantsa sa mata ng chimp, biglang nagwala si Bright Eyes sa buong gusali. Tumakbo siya sa boardroom at doon siya nabaril ng mga security. Napatingin lang si Will at ang mga board members sa katawan ng chimp na nakahandusay sa mesa, hindi makapaniwala sa nangyari. Dahil dito, inutusan ni Steven na patayin ang lahat ng test subjects. Nakiusap si Franklin na huwag sana, dahil may personalidad at attachment na ang mga hayop, pero ang mahalaga lang kay Steven ay negosyo. Nakiusap si Will na ipagpatuloy ang development ng ALZ-112 pero tumanggi si Steven. Di nagtagal, natagpuan ni Franklin ang isang bagong silang na chimp sa hola ni Bright Eyes. Doon naintindihan ni Will na kaya pala naging agresibo si Bright Eyes ay dahil pinoprotektahan lang niya ang kanyang anak. Iniabot ni Franklin ang sanggol kay Will, na una ay ayaw itong tanggapin. Pero tumanggi si Franklin na patayin pa ang isa pang hayop at pinakiusapan si Will na siya na ang mag-alaga. Sa huli, pumayag si Will. Pag-uwi ni Will, nadatnan niya ang kanyang amang si Charles na hirap na hirap tumugtog ng piano. Dahil sa Alzheimer's, inakala ni Charles na may chemistry exam si Will. Ipinakita ni Will sa kanya ang sanggol na chimp na agad namang kinagiliwan ng matanda. Kinagabihan, nagising si Will sa iyak ng sanggol.
Habang buhat niya ito at naghahanda ng paliguan, nag-aalala siya para sa kinabukasan ng proyekto niya. Pero bigla na lang hinawakan ng sanggol ang daliri niya, at dito siya muling nabuhayan ng pag-asa. Kinabukasan, ikinagulat nina Will at Charles nang makitang kayang pakainin ng sanggol ang sarili kahit isang araw pa lang ito. Nang tingnan ni Will ang mga mata nito, nakita niya ang parehong berdeng mantsa. Makalipas ang 3 taon, pinangalanan ni Will ang chimp na Caesar, at patuloy niya itong pinag-aaralan. Sanay na si Caesar sa buhay ng tao at mahusay gumalaw kahit walang bantay. Tinuruan siya ni Will ng sign language at patuloy niyang sinusukat ang katalinuhan ni Caesar kasama na ang perpektong pag-solve ng Lucas Tower Puzzle. Ang attic ang nagsisilbing kwarto ni Caesar kung saan mahilig siyang manood ng mga tao mula sa bintana. Habang ni-record ni Will ang mga natuklasan niya tungkol sa katalinuhan ni Caesar, biglang may ingay sa itaas. Naabutan niya si Charles na agresibong inaagaw ang lampshade mula sa nurse niya at binasag ito. Dahil sa gulo, nag-resign ang nurse at sinabing dapat nasa nursing home na si Charles. Tumanggi si Will na ipadala ang ama sa ganoong lugar, kaya palihim siyang kumuha ng ilang vial ng ALZ-112. Ibinigay ni Will ang isang shot ng virus kay Charles habang nanonood si Caesar. Kinabukasan, nakita ni Will na muling mahusay tumutugtog ng piano si Charles. Naluha si Will sa tuwa habang unti-unting bumabalik ang dati niyang ama. Habang chine-check ni Will si Charles, pinapanood naman ni Caesar ang mga batang nagbibisikleta sa labas. Dahil sa curiosity, lumabas si Caesar sa bukas na bintana at pumasok sa shed ng kapitbahay para silipin ang bisikleta. Nahuli siya ng isang batang babae, at agad siyang hinabol ng ama nito, si Douglas Hunsaker, gamit ang baseball bat. Sakto namang dumating si Will para pigilan si Hunsaker at binitbit pauwi si Caesar na may sugat. Dinala ni Will si Caesar kay Caroline, isang veterinarian sa zoo. Habang ginagamot, kalmado si Caesar at panay ang sign language kay Will. Namangha si Caroline at tinanong kung ano ang sinasabi ni Caesar. Medyo nag-alinlangan si Will pero sinabi niyang gusto raw ni Caesar na lumabas silang tatlo para kumain. Makalipas ang ilang araw, naging mas malapit sina Will at Caroline. Pinuntahan ni Caroline ang kwarto ni Caesar sa attic at pinuri si Will sa pagbibigay ng maayos na tahanan. Pero naglabas din siya ng concern kung ano ang mangyayari kapag tumanda si Caesar. Inamin ni Caroline na mahal niya ang mga chimpanzee, pero may takot din siya sa kanila. Parang nagbiro si Caesar at kunwaring binugbog si Will, tanda na naiintindihan niya ang sinasabi ni Caroline. Nagtawanan sila at iminungkahi ni Caroline na bigyan ng mas malawak na espasyo si Caesar sa labas. Dinala nila si Caesar sa Muir Woods. Tinanggal ni Will ang tali ni Caesar para makapaglakad-lakad ito ng malaya. Itinaas ni Caesar ang palad kay Will, at ipinaliwanag ni Caroline na parang humihingi siya ng permiso. Ginabayan ni Caroline ang kamay ni Will bilang pagsang-ayon, at mabilis na tumakbo si Caesar sa kagubatan na puno ng tuwa. Nakakita siya ng isang mataas na puno at agad itong inakyat. Masaya si Will na parang nasa tunay na tahanan si Caesar sa kalikasan.
Lumipas ang 5 taon, sobrang napamahal kay Caesar ang Muir Woods. Palagi siyang umaakyat sa mga puno para tanawin ang lungsod ng San Francisco. Naging magkasintahan na rin sina Will at Caroline, pero minsan nagseselos si Caesar tuwing nakikitang ibinubuhos ni Will ang atensyon kay Caroline. Minsan, ginulo ni Caesar ang sweet moment nila pero kunwari lang siyang nang-aasar. Habang pauwi na sila, may asong tumahol ng malakas kay Caesar. Naiinis siya, kaya sumigaw siya at tinakot ito. Napansin ni Caesar ang tali niya, at nagtanong gamit ang sign kung isa ba siyang alaga. Maingat na ipinaliwanag ni Will na hindi siya alaga, kundi ama niya si Will. Pero kita sa mukha ni Caesar na hindi siya kontento sa sagot. Dinala siya ni Will sa Genesis at ipinaliwanag na dito namatay ang kanyang ina. Kinuha siya ni Will dahil sa eksperimento. Sinabi rin ni Will na ginamit ang ina ni Caesar para sa gamot na pareho rin niyang ibinigay kay Charles, at naipasa ng ina ni Caesar sa kanya ang epekto ng gamot. Pag-uwi nila, ikinwento ni Will kay Caroline na kinuha niya si Caesar para iligtas ito. Hindi niya inakalang may taglay pala itong espesyal na abilidad. Inamin niya na ang gamot ay para sana sa may sirang utak, pero dahil walang kailangang ayusin kay Caesar, mas lalo pa itong naging matalino. Nag-alala si Caroline at tinanong kung saan ba nababagay si Caesar sa lahat ng ito. Depensa ni Will, ang eksperimento niya ay makatutulong sa mga katulad ng ama niya at maibabalik ang mga buhay na nawala sa kanila. Narinig ni Caesar ang pagtatalo nila mula sa attic. Tumitig siya sa sarili sa salamin, halatang nababahala sa natuklasan niya tungkol sa sarili niya. Kinabukasan, ayaw kumain ni Caesar. Napansin ni Will na baligtad gamitin ni Charles ang kubyertos, kaya tinulungan siya ni Caesar. Nagkatinginan sina Will at Caesar, parehong nag-aalala. Nang suriin ang dugo ni Charles, nadiskubre ni Will na nagdevelop ito ng antibodies na siyang pumipigil sa epekto ng gamot. Samantala, lumabas mag-isa si Charles at sumakay sa kotse ni Hans Iker. Sinubukan niya itong paandarin pero bumangga siya sa ibang sasakyan. Galit na galit si Hans Iker at sinigawan si Charles, na hirap na hirap ipaliwanag ang sarili. Pinanood ito ni Caesar mula sa attic. Sa sobrang galit, lumabas si Caesar, sinugod si Hans Iker at pinatumba ito. Tumakbo si Hans Iker pero hinabol siya ni Caesar. Sa sobrang galit, kinagat ni Caesar ang daliri ni Hans Iker hanggang matanggal ito, bago siya pinatigil ni Charles sa sigaw. Napagtanto ni Caesar ang ginawa niya at puno ng pagsisisi, dahan-daang lumapit sa mga bisig ni Charles habang takot na pinagmamasdan siya ng mga kapitbahay. Dahil dito, dinala si Caesar sa isang primate sanctuary na pinapatakbo ni John Langdon, kasama ang anak niyang si Dodge at isa pang caretaker na si Rodney. Ipinahayag ni Will ang kanyang pag-aalala dahil hindi pa nakasama si Caesar sa ibang chimpanzee, pero sinigurado ni Langdon na magiging maayos si Caesar sa lugar na iyon. Sa una, natuwa si Caesar sa mas malaking espasyo, pero agad din siyang nalungkot nang mapagtanto niyang iiwan na siya roon. Nakiusap siyang makauwi, pero ang tanging nagawa ni Will ay sabihing babalik siya.
Habang papalayo si Will, umiiyak si Caesar. Pagkaalis nina Will at Caroline, dinala ni Dodge si Caesar sa kulungan, kung saan nakita niya ang iba pang mga primate na tila balisa at takot. Makaraan, sinubukan ni Will na magsampa ng apela para sa kalayaan ni Caesar, pero nabigo siya. Dahil sa inis, napataas ang boses niya sa clerk na walang pakialam at sinabihan lang siyang magpasalamat na hindi nila pinatay si Caesar. Sa bahay, malungkot si Charles sa pagkawala ni Caesar. Habang nag-uusap sila, bigla na lang tulala si Charles. Napagtanto ni Will na hindi na umepekto ang virus at mabilis nang lumalala ang Alzheimer's ni Charles. Ayaw mawalan ng sabay ang ama at si Caesar, kaya persigido si Will na paunlarin pa ang virus. Para makumbinsi si Steven na ipagpatuloy ang proyekto, inamin ni Will na ginamit niya ito sa ama niya at naging matagumpay. Dahil nakita ni Steven ang posibilidad ng malaking kita, sinuportahan niya ang pagdevelop ng ALZ-113, isang gaseous version ng virus. Sa sanctuary, pinapahirapan si Caesar at pinapakain lang ng panis at maduming pagkain. Sa inis, inihagis niya ito pabalik kay Dodge, kaya binugahan siya nito ng hose. Pagkaalis ni Dodge, napaupo na lang si Caesar sa sulok ng kanyang kulungan. Miss na miss niya ang bahay kaya ginuhit niya ang bintana ng attic sa pader at sumandal dito. Dumating ang mga bagong unggoy para sa mga eksperimento ni Will. Sa unang pagsubok, pinili nila si Koba, isang chimp na marunong humiling ng pagkain. Habang ginagamot, biglang nagwala si Koba at natanggal ang mask ni Franklin, dahilan para malanghap niya ang ALZ-113. Samantala, sa sanctuary, lumabas si Caesar kasama ang ibang unggoy. Sa atrium, pinakita ng alpha chimp na si Rocket ang kanyang pagiging dominante, punit ang damit ni Caesar at binugbog siya hanggang sa mapatumba. Tumakbo si Caesar paakyat sa puno, pero sinundan siya ni Rocket at nahulog siya. Bago siya muling saktan, tinamaan silang dalawa ni Dodge ng tranquilizer. Sa Genesis, tuwang-tuwa si Steven nang makita niyang nakasulat ni Koba ang apelyido niya. Habang tuloy-tuloy ang mga pagsubok, biglang dumugo ang ilong ni Franklin. Kinagabihan sa kulungan, nilapitan ni Maurice, isang orangutan, si Caesar gamit ang sign language. Nagulat si Caesar at ipinaliwanag ni Maurice na tinuruan siya sa isang circus. Nanunood silang dalawa habang may isa pang unggoy na kinaladkad palabas papuntang Genesis. Binalaan ni Maurice si Caesar na mag-ingat dahil hindi gusto ng mga tao ang matatalinong unggoy. Isang araw, dumalaw sina Will at Caroline. Sinabi ni Caesar gamit ang sign na nasasaktan siya. Naramdaman ni Will kung sino ang may kasalanan, kaya itinulak niya si Dodge sa pader, pero agad pumagitna si Langdon. Gusto sanang kunin muli ni Will si Caesar, pero pinaalalahanan siya ni Langdon na kailangan niya ng court order. Muling nakiusap si Caesar na umuwi na, pero malungkot na sinabi ni Will na hindi pa pwede at pinangakuan siyang kukunin siya balang araw.
Habang papalayo sila, napasigaw si Caesar sa sakit at pagkadismaya. Sa kulungan, binura ni Caesar ang guhit ng bintana sa pader. Nang muling pakawalan ang mga unggoy sa atrium, umakyat si Caesar sa puno. Napansin niya ang hagdang patungo sa skylight at isang malaking gorilla na si Buck. Siya lang ang hindi kailanman pinapalabas ng kulungan. Sumilip si Caesar sa skylight at pinagmasdan ang tanawin ng lungsod. Makalipas ang ilang oras, dinala ni Dodge ang mga kaibigan niya sa enclosure at pinaglaruan ang mga unggoy. Gumamit siya ng taser sa bakal na rehas para manggulo. Nang masyadong lumapit ang isang kaibigan niya, sinunggaban ito ni Caesar at kinuha ang kutsilyo mula sa bulsa nito. Kinagabihan, ginamit ni Caesar ang kutsilyo para buksan ang kandado ng kulungan niya. Pinanood siya ni Maurice habang palihim siyang lumalabas. Binuksan ni Caesar ang kulungan ni Buck at maingat itong ginaiseng. Nagalit si Buck sa pagkaabala at umungol, pero napahinto siya nang mapansin niyang bukas ang pinto. Hinikayat siya ni Caesar na lumabas, pero nag-atubili si Buck at muling umatras. Biglang rumaga sa palabas si Buck at tumakbo sa malawak na espasyo. Pinanood siya ni Caesar habang malakas itong umuungol at nagpapakita ng lakas. Tumangala si Buck kay Caesar, nagpapakita ng pasasalamat sa kalayaang ibinigay sa kanya. Sunod na pinalaya ni Caesar si Rocket at hinarap ito. Natalo niya si Rocket at pinabagsak, pero hindi niya ito sinaktan ng sobra. Napansin ni Rocket na nakalaya si Buck at pinanood sila ng lahat ng iba pang mga unggoy. Tinanggap ni Rocket ang pagkatalo, tinaas ang palad niya bilang pagsuko sa bagong alpha. Isang gabi, sinubukan ni Will bigyan ng ALZ-113 si Charles, pero tumanggi ito. Sa halip, hinawakan na lang ni Will ang kamay ng ama habang natutulog. Pagkagising niya, pumanaw na si Charles. Habang naglilinis pagkatapos ng burol, nakakita si Will ng litrato nila ni Caesar. Dahil sa lungkot na nararamdaman ni Will, pinayuhan siya ni Caroline na tanggapin na may mga bagay talagang hindi kayang baguhin. Nadiskubre ni Will na minadali ni Steven ang proseso para agad maibenta ang ALZ-113. Binalaan ni Will si Steven tungkol sa posibleng masamang epekto nito sa tao, pero pinaalala ni Steven na mismong ama ni Will ang ginamitan ng experimental drug. Nang bantang masira ang karir niya, nagpasya si Will na magbitiw sa trabaho. Samantala, lumalala ang kondisyon ni Franklin kaya nagpunta siya sa bahay ni Will para humingi ng tulong, pero wala doon ang sinuman. Sa labas, nasalubong niya si Hans Iker at di sinasadyang nabahingan niya ito ng dugo. Di naglaon, binayaran ni Will si Langdon para mapalaya si Caesar. Pero nang marating niya ito, nanatiling galit si Caesar at isinara ang kulungan, tumangging sumama. Kinagabihan, pinamigay ni Caesar ang mga cookies kay Rocket para makuha ang tiwala ng iba pang mga unggoy. Kinaumagahan, habang nasa atrium ang mga unggoy, tinanong ni Maurice kung bakit niya ito ginagawa. Ipinaliwanag ni Caesar na mahina ang isang unggoy, pero kung magkakasama sila, malakas sila. Sumagot si Maurice, tanga naman ang mga unggoy. Natahimik si Caesar at pinagmasdan si Rodney habang tinatype ang code sa door lock. Kinagabihan, ginamit ni Caesar ang code para makalabas. Binuksan niya ang skylight at bumalik sa bahay ni Will.
Doon, nakita niyang magkasamang natutulog sina Will at Caroline. Nahanap niya ang ALZ-113 at napagtanto niyang ito ang nagpapatalino sa mga unggoy. Dinala niya ito pabalik sa sanctuary at ginamit sa mga unggoy. Kinaumagahan, napansin ni Caesar ang berdeng detalye sa mga mata ng mga unggoy, palatandaan na naging sobrang talino na sila. Napansin ni Langdon na nagtipon at nakatayo ng diretso ang mga unggoy pero binaliwala lang niya ito. Samantala, natagpuan si Franklin na duguan at wala ng buhay sa kama niya. Pagkatapos noon, tumangging bumalik si Caesar sa kulungan niya at pinasimulan ang kaguluhan laban kay Dodge. Nang tinawag siyang maruming unggoy, sumigaw si Caesar ng hindi at pinatumba si Dodge. Pinalaya niya ang lahat ng mga unggoy. Tinangka ni Rodney na pigilan sila pero inatake siya. Hindi siya sinaktan ni Caesar at kinulong na lang dahil wala naman itong ginawang masama sa kanila. Nagkamalay si Dodge at kinuha ang taser, pero binugahan siya ni Caesar ng hose. Tumama ang tubig sa kuryente at pumatay kay Dodge. Lumabas ang mga unggoy sa skylight at nahati sa dalawang grupo, isang pinamumunuan ni Caesar at isa ni Buck. Kinaumagahan, napansin ni Will na may bumukas kamakailan sa kwarto ni Caesar kaya tumawag siya sa sanctuary pero walang sumagot. Pumunta sila ni Caroline doon at natagpuang wasak ang lugar. Nahanap nila ang bangkay ni Dodge at ang lalagyang butas ng ALZ-113. Natagpuan ni Caroline si Rodney na nagsabing nagsalita si Caesar. Sa mga subdivision, nagulat ang mga tao habang tumatawid sa mga puno ang mga unggoy. Narating ng grupo ni Caesar ang Genesis at winasak ang mga laboratorio habang pinalalaya ang mga nakakulong na primates, kabilang si Koba. Tumanggap ng tawag si Steven tungkol sa pagkamatay ni Franklin dahil sa ALZ-113. Pagpasok niya sa wasak na lobby, nakita niyang pinagmamasdan siya ng mga unggoy mula sa itaas. Agad siyang lumabas at tumakas gamit ang chopper. Sa zoo, natuwa pa sa una ang mga tao dahil lumalabas na ang mahiyain na mga unggoy. Bigla na lang sumugod si Buck at nagsigawan ang mga tao sa takot. Binangga ni Buck ang bakod at pinalaya ang mga nakakulong na unggoy. Ginamit nila ang sirang rehas bilang sandata at sumama sa iba para sugurin ang syudad. Nagwala ang mga unggoy sa mga kalsada. May isang unggoy na nahuli ng animal control pero dumating sina Caesar at binato ng sibat ang truck. Bago pa makaalis ang driver, nailigtas nila ang natrap na unggoy. Naghasik sila ng kaguluhan, winasak ang mga opisina at iba pang mga establishmento. Pagdating ng mga pulis, inihagis ni Maurice ang takip ng imburnal sa kanila habang binangga naman ni Buck ang isang poste ng ilaw. Pag-akyat sa ibabaw ng cable car, tumingin sina Caesar at ang kanyang grupo patungo sa Golden Gate Bridge. Sa gitna ng matinding trapik sa tulay, sumugod ang grupo ng mga unggoy. Nakita sila nina Will at Caroline at napagtanto nilang patungo ang mga ito sa kagubatan. Mula sa itaas, pinagmamasdan nina Steven at ng mga opisyal ang paggalaw ng mga unggoy papuntang hilaga. Sa dulo ng tulay, nakaabang ang mga pulis na handang paputukan sila. Napansin ni Caesar ang mga tao sa unahan kaya agad siyang huminto. Inutusan niya ang ibang unggoy na umakyat habang ang iba ay dumaan sa ilalim ng tulay.
Lumikha ng abala si Caroline para makalusot si Will sa hanay ng mga pulis. Nanginginig si Will habang nasasaksihan ang banggaan ng mga unggoy at tao. Sinugod ni Caesar ang isang pulis at pinabagsak ito, habang hinarap naman ni Buck ang isa pa. Bago pa makasakit si Buck ng sobra, inutusan siya ni Caesar na tumigil, at agad naman siyang sumunod. Isang unggoy ang tinamaan ng bala mula sa chopper, dahilan para magalit si Maurice. Dahil sa makapal na fog, hindi matukoy ng mga sundalo ang eksaktong kinaroroonan ng mga unggoy. Pinagulong ng mga gorilya ang isang bus at ginamit itong panangga. Habang papalapit ang mga unggoy sa tulay, pinangunahan ni Caesar ang pag-atake. Mula sa itaas, tumalon ang mga unggoy sa mga tao habang ang mga nasa ilalim ay umaakyat muli. Sama-sama nilang nalupig ang mga kalaban. Nakahabol si Will at tinawag si Caesar. Nagkatinginan silang dalawa, pero biglang sumulpot ang chopper at pinaputukan sila. Para protektahan si Caesar, tumalon si Buck sa chopper at inatake ang mga sundalo. Bumagsak ang chopper at sumabog sa tulay. Hinayla ni Caesar si Buck mula sa mga guho, pero malubha na ang kanyang sugat. Habang hawak ang kamay ni Caesar, binawian ng buhay si Buck. Sumisigaw ng tulong si Steven, pero tiningnan lang siya ni Caesar ng seryoso bago siya tinalikuran. Sa halip, lumitaw si Koba, palaban ang anyo, at sinipa ang chopper pababa ng tulay. Sumigaw si Steven habang nahuhulog. Sumakay si Will sa isang police car at sinundan ang mga unggoy hanggang sa kagubatan. Tinawag niya si Caesar, pero sinalubong siya ni Koba at itinumba. Dumating si Caesar at pinatigil si Koba. Humingi ng tawad si Will at nangakong paprotektahan si Caesar kung uuwi siya. Hinayla siya ni Caesar palapit at bumulong, "Nasa bahay na ako." Nagulat si Will sa narinig pero tinanggap niya ito. Bumalik si Caesar sa mga unggoy na ngayon ay nakatayo na ng tuwid at malinaw na kinikilala siya bilang pinuno nila. Sa pahintulot ni Will, umakyat si Caesar sa mga tuktok ng puno at muling minasdan ang tanawin ng San Francisco. Ilang sandali pa, dumating si Hans Iker sa paliparan. Dumugo ang ilong niya habang nakapila at huminto siya para panasan ito. Nagpatuloy siyang naglakad papunta sa kanyang flight, hindi niya alam na daladala na niya ang mapanganib na virus. Mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button para sa marami pang movie recap katulad nito, at mag-iwan ng comment down below. And as always, thank you for watching.